Sa mga video na ipapakita namin ngayon sa inyo, makikita ang napakaraming mga estudyante na naglalakad kung saan-saan. Napakarami nila at tila ay pagod na pagod na sila. Dahil kung mapapansin natin, kung hindi sobrang dilim ng nilalakaran nila, eh halos nasa kabundukan na sila. Ang mga estudyanteng ito ay mga taga Quezon City pa. Bakit sila nasa gitna ng kawalan? Sa social media, kitang-kita ang napakaraming mga reaksyon, mga post, mga comments sa mga estudyante at lalong-lalo na sa kani-kanilang mga galit na galit na mga magulang. Ang pangyayaring ito, parang ano no, parang Exodus no sa Bible. Sa ibang mga video pa, punong-puno ng mga ambulansya, mga kabataang hinihingal, may mga hinihimatay, pero hindi dito natatapos ang lahat. Dahil sa isang video, makikita pa kung paano nag-uusok ang isang bus. Ito ngayon ang katanungang sasagutin natin. Una, ano ba yung nangyayari dyan? Bakit nagkakagulo ang lahat? Pangalawa, bakit nandyan yung mga estudyante? Pangatlo, bestlink sila galing? Teka, di ba parang may issue na rin to na may kinalaman din sa mga estudyante, sa field trip, at sa mga bus? Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang Bestlink Field Trip Disaster.
Overheat yan ah.
Uy!
Overheat yan.
Oh my gosh, what's happening?
The story. Umpisahan natin yung kwento sa kung bakit maraming mga estudyante doon sa viral video. Ang mga estudyanteng ito ay mula sa paaralan na Bestlink College of the Philippines. Para sa mga hindi po nakakaalam, ito yung larawan ng kanilang paaralan.
At kung pamilyar ka sa pangalan nila, ito ay dati nang involved ang kanilang paaralan sa ibang insidente naman, no? Tatalakayin natin to sa ating susunod na upload. Pero magfo-focus muna tayo sa nangyayari ngayon. Anyway, ito yung event nila. Sa Facebook page ng Bestlink, napag-alaman ko na selebrasyon daw pala ito ng kanilang twenty-third founding anniversary. Kung saan ang mga estudyante, maraming nagsasabi ha, maraming mga screenshots na nagsasabi na required daw sila pumunta sa Punta Bell Resort na located sa Bataan pa. Magdi-disclaimer lamang po ako, no, na lahat ng pag-uusapan natin ngayon ay base sa accounts ng mga estudyante at wala pang formal na statement ang Bestlink College of the Philippines dito. Anyway, etong Punta Bell Resort sa Bataan pa, ang layo. Ngayon, ayon sa mga balita, yung mga estudyante raw ay naglakad ng halos apat na kilometro. Napakalayo, no? Dahil hindi daw pinapasok yung mga sasakyan nilang bus papunta doon sa lip event nila sa Punta Bell Resort. Pag-uusapan natin yan mamaya. Ito ang mga larawan ng Punta Bell Resort. Ito ngayon ang problema. Pag-isipan nyo ha. Ayon sa mga reports sa balita, no, aabot daw ng thirty thousand ng mga kabataan ang dadalo sa kanilang event. Hin-, hindi pa to, ano, ah, hindi pa to kina-clarify ng Bestlink. Kadikit nitong thirty thousand ng mga estudyante, merong four hundred daw na mga bus na, mag, na inarkila nila para ihatid itong mga estudyante papunta doon sa Punta Bell Resort. Ngayon, gusto ko na bisitahin natin ulit yung mga larawan ng Punta Bell Resort at tatanungin ko kayo, kasya ba dito ang thirty thousand ng mga estudyante at four hundred na mga bus? Comment nyo sa ilalim. The viral video. Unahin dito kung saan makikitang naglalakad ang mga estudyante sa madilim na daan. Kuha pala ito ng isang concerned citizen galing sa Bataan. Sinasabi, no, nakuha daw ito sa Hermosa sa Bataan. Galing daw doon sa Punta Bell ang mga estudyante nito at pauwi na. At ayon din sa mga posts online, marami sa kanila, no, yung mga bata, yung mga magulang, nagpapasalamat sa mga residente ng Bataan dahil ha, nakita raw ito ng mga residente ng Bataan at nilalabas nila, no, para yung iba bigyan ng silong, bigyan ng maiinom, bigyan ng makakain. Alas otso raw kasi ng gabi nung umalis sila at karamihan sa kanila pagod na dahil event nga yung kanilang ginawa. At umaga pa lang daw, Napakarami na talagang problema. Reklamo ng mga estudyante. Marami daw sa mga bus, umpisa pa lang ay hindi na nakapasok sa resort. At marami yung napilitan sa mga bus na to, no, na mag-park sa kalapit na barangay. Kaya ang layo na lang ng mga nilakad nila. Which in itself, X talaga at uh, magpo-point out na kawalan ito ng organization mula sa kung sino man na nag-ayos nitong event na ito, no? At dahil mga bata to, dapat iisang lugar lang, di ba? Recipe for disaster ito, ika nga. Pero itutuloy muna natin yung kwento. Sa video na pinakita namin kanina, di ba sabi ko four kilometers yung nilakad nila? Dahil nga paikot sa limang barangay, nakakalat yung mga nakapark na mga bus. At naniniwala ako na isang challenge to sa mga estudyante kasi hindi na nila alam kung nasaan yung mga bus nila. Didiscuss din ulit natin to. Habang naglalakad daw, halo-halo na yung mga gutom, yung mga uhaw, pagod. Let's face it ha, marami po, naging estudyante rin po ako do. Marami mga estudyante, hindi naman marami ang dalang pera sa mga field trip. Marami dyan, sakto lang yung dala. Yung iba nangungutang pa. Or yung iba nandyan lang talaga, wala talagang dalang pera at gusto lang talagang pumasa, no, sa kani-kanilang mga paaralan. Buti na nga lang, mabait yung mga taga-residente ng Bataan. Kaya yung iba daw, ayon sa mga reports, no, nakikita ko pinaglutuan pa yung mga estudyante. Sa isang balita mula Net twenty-five, nag-interview sila ng isa sa mga estudyante. Sabi ng babae, no, halos two hours daw silang naglakad mula doon sa events place. At papunta pa lang, ramdam na agad nila yung lahat ng problema. Bakit kanyo? Ayon sa kanya, miski daw yung mga sasakyang mga bus, no, na dapat daw, eh, per course, eh nagkagulo-gulo na, umaga pa lang ha, at halo-halo na raw yung mga naging laman nito. Grabe! Ayon rin sa kanya, yung sasakyan dapat nilang bus, nauna na raw sa resort dahil nga nagkagulo-gulo na. May sakay na raw na ibang mga estudyante. Ngayon hindi na nila alam kung saan sila sasakay. Bahala na, ika nga. Clearly, isa itong malala na kaso na kawalan ng organization. Sabi rin daw ng driver sa kanila, napagod na raw sila at hindi na sila ibinaba kung saan sila dapat ibaba dahil wala daw mga tulog, no? Hindi ko pa nakikita po yung statement ng mga driver na to, pero ito yung ayon dun sa estudyante.
Sabi po kasi ng drive ay ng ra- ano po, ng driver. Pagod na daw po kasi sila kaya po hindi na po kami na nababa sa mismong bababaan po namin. Kasi daw po balik-balik daw po sila simulator daw po nung kahapon po at nakaraan. Hanggang ngayon po wala daw silang tulog.
Sobrang hirap po. Sobrang nakakapagod. Ang daming mga student po nakita namin na nahimatay po.
Delikado na naman yung walang tulog yung mga driver, especially napakalayo nila, di ba? Dito raw ay nasilayan na nila ang ibang mga estudyante na hinihimatay habang naglalakad. Ayon sa isang in-interview pa ng Net twenty-five, una dapat daw, designated talaga yung mga buses nila. Bigla raw nag-chat sa mga G C, nag-text na dapat first come, first serve na, last minute.
Gumawa ko ng G C kasi yung bus daw kasi, kung ano yung sinakyan namin papunta, yun yung sasakyan namin pabalik. Biglang nag-announce sa, sa G C namin na ano sa first come, first serve.
So marami talaga yung malilito na hindi alam to. Especially dahil hindi naman lahat, di ba? May mga load, hindi naman lahat may cellphone. Idagdag pa natin na ayon rin sa maraming mga estudyante, pahirapan din daw yung signal doon sa event. Sa isang lalaki, no, na estudyanteng in-interview, ang usapan daw na pila ng bus ay hindi na raw nasunod. Ibig sabihin, maraming estudyante yung hindi na alam kung ano yung gagawin nila. Nabanggit rin nila na meron na rin daw mga ambulansya mula Bataan na pila-pila. Galit ang mga estudyante at sa kanila mismo galing na hindi ito mangyayari kung naplano lang sana ng maayos yung kanilang foundation day. Ang mga news agencies, hinihingan ng statement ang paaralan. Pero sabi nila na sa mga susunod na araw daw ay magbibigay sila ng statement. As of the filming of this video, wala pa po ha, magdi-disclaimer lamang po tayo. Sa report sa balita, binanggit rin nila ang dating pagkakasangkot ng Bestlink sa disgrasya sa Tanay Rizal noong twenty seventeen. Actually, ang weird lang kasi ito yung iko-content ko dapat and for some reason, biglang pumutok tong balita na to. Sa ngayon, sinasabing iniimbestigahan ng pangyayaring ito at pakikinggan ang hinaing ng mga estudyante. Nakikita ko rin na marami sa kanila ang halos nakikipag-away na sa faculty ng Bestlink at kung ano-ano na yung mga issue, screenshots ang naglalabasan tungkol sa paaralan. Merong pinilit pumunta ng ganito, merong inaaway na yung faculty. Iba-iba at labu-labo na po na hindi ko masasabi sa inyo kung may katotohanan. Sinabi ng Commission on Higher Education o C H E D Chairman na si Prospero de Vera the third na maglalabas daw ito ng show cause order para obligahin ang Bestlink na magpaliwanag dito sa reklamo ng mga estudyante na dumalo sa school activity nila. Iniimbestigahan na daw ng C H E D N C R ang issue matapos maglabasan ng ulat sa media na nakompromiso ang kapakanan at seguridad ng Bestlink students dahil sa ginanap na out-of-school activity o field trip na ito. Grabe! Nakakagalit. Miski ako nung Binabasa ko tong mga hinaing ng mga estudyante nung pinanonood ko yung mga video, pati yung mga umuusok na mga bus. May mga claims pa po, no, na nagsasabi na hindi daw kaya ng mga bus na bumiyahe ng ganun kalayo. Sa mga susunod, maaaring i-discuss natin to. Pero very familiar po ito doon sa kaso noong twenty seventeen. Ganun din kaya ang mangyayari sa kanila ngayon dyan sa mga bus na yan. Anyway, meron po tayong question of the day sa mga gustong sumali po. Mag-like, subscribe at notification bell kayo. Meron tayong one thousand GCash giveaway. Promote ko lang din po yung aking TikTok at ang aking Instagram para sa mga gusto mag-suggest ng mga susunod na video natin. Ito na yung tanong ko. Ano sa tingin mo ang nararapat na gawing parusa sa pamunuan ng Bestlink Colleges of the Philippines kung mapapatunayan na talagang irresponsable sila sa pag-oorganisa sa mga estudyante nila sa kanilang event? I-comment mo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang ating kwento.